Ako po si Ray Rodriguez, leader ng Liga ng Manggagawang Bukid dito sa Guimba.
Anong resulta nung naganap na dialogue sa pagitan ninyo at ng MAO kaninang umaga?
Sa tingin ko walang narating, walang nangyari. Maliban lang dun sa nalaman namin kung ilan na yung miyembro ng Liga ng Manggagawang Bukid na na-encode sa RSBSA.
Ilan yung naka-enroll na ngayon sa RSBSA na mga manggagawang bukid?
Ang kabuuan ng naka-enroll ay 6,725.
Bukod dun sa bilang ng manggagawang bukid na naka-enroll, ano pa ba yung mga inihain nyo na mga hinaing sa tanggapan?
Katulad nung kwan na napabalita na kami ay tatanggalin sa listahan ng RSBSA na nakakaalarma naman talaga yon. Galing sa national kasi yung balita na tatanggalin yung mga manggagawang bukid sa RSBSA. Samantalang wala pa naman silang naibibigay dito, tatanggalin na agad at ipapasa daw sa DSWD. Ang kailangan lang namin ay trabaho, hindi yung kami ay lilimusan lamang. Dahil ang ginagawa naman ng DSWD ay namamahagi ng kung ilan lang yung gusto nilang ibigay na hindi naman nakakabuhay. Ang problema ng manggagawang bukid ay trabaho, pagkakakitaan.
Saan ba galing yung impormasyon na sinabi mong tatanggalin ang manggagawang bukid sa RSBSA?
Is undersecretary ata, hindi ko lang matandaan kung ano yung pangalan niya, pero doon sa pagkakasabi, undersecretary siya. Tatanggalin kami sa RSBSA, gayon kami yung laging nakalubog sa gawain. Ang mga magsasaka naman ay 10 hanggang 12% na lamang yung talagang tuwirang nagsasaka ng kanilang bukirin. Lahat ay manggagawang bukid na. Kung kami ay tatanggalin sa RSBSA, tanggalin nila kami sa pagtatrabaho sa bukid. Anong mangyayari sa bayan? Anong mangyayari sa mga sakahan na yan? Kaya ba ng mga magsasaka na magsaka pa? Eh, nakasanayan na nila yung may porsyentuhan.
So sinasabi mo na opisyal ng Department of Agriculture na sa national yung nagsabi na aalisin kayo sa listahan.
Oo. Aalisin kami sa listahan.
Tapos dadalhin, tapos ililipat kayo sa ibang ahensya.
<laughs> Oo, sa ibang ahensya, eh, alam naman natin yung kung ano yung kategorya nung paglilipatan sa amin. Gagawin lang kaming palimusan.
Sa halip na isailalim kayo sa DA dahil kayo ay magsasaka rin, ililipat kayo ngayon sa Halimbawa, sa DSWD, sa listahan ng kanilang beneficiaries.
Parang ganun yung gusto nilang mangyari. Eh, anong mangyayari sa amin? Kung kami ay tatanggalin sa RSBSA, kami nga ngayon ay namumroblema na. Dahil nga nawala na sa amin yung 60 hanggang 70% ng aming ikinabubuhay mula nung dumating yung reaper harvester na yan. Kasi sa pag-aani ng palay, nung kami pa ang umaani niyan, gumagapas, ay 30 kaban ang naiuwi namin. 20 hanggang 30 kaban ang naiuwi namin sa isang anihan.
Bilang kita.
Kung dadayo pa kami sa ibang bayan o sa ibang probinsya, ay mas malaki pa.
May nakuha ba kayong sagot doon sa inyong idinulog?
Wala. Dahil wala din daw silang kapasidad para sagutin yung mga tanong namin. Hindi sila yung dapat sumagot doon. Nakalulungkot nga ay dahil nga hiningan namin sila ng tulong para dahil kasi sila yung nasa ahensya dito sa baba ng DA para makarating kami sa national, sila sana yung gagawin naming daan para makarating kami doon dahil isa lang din naman sila eh. Eh, hindi raw nila <laughs> magagawa yun dahil hindi nila trabaho yun. Yun na yun, ayaw nila.
Ngayon, ano ang susunod niyong hakbang para maipaabot ninyo sa kinauukulan yung inyong sitwasyon? Susulat ba kayo sa regional office o pupunta kayo mismo sa central office sa Maynila?
Siguro susulat lang muna. Kasi nga, wala pang pamasahe. <laughs> Mag-iipon pa.
So ano ang lalamanin ng sulat kung sakasakali?
Di, para may pa abot namin sa kanila yung kalagayan ngayon ng mga manggagawang bukid. Mula nung kami ay nawala ng hanap buhay. Ang dami ng dumating na biyaya sa mga magsasaka. Kung kami talaga ay kasama o nakapaloob sa ilalim ng pagsasaka, dapat sana pati sa benepisyo ay kasama rin sana kami. Kaya lang eh parang dekorasyon lang kami doon eh. Na para bang baliwala. Hindi kami napapansin talaga.
Itong inyong problema, kanino nyo inilapit?
Inilapit po namin ito kay Mayor. Kaya lang, dahil nga sa gusto rin naming makaharap yung MAO,
Ano yung ginawa niya?
sinabi namin sa kanila na sa kanya na kailangan naming Mayor na makaharap ang DA. Tinawagan niya yung MAO kasi hindi niya masasagot yung tanong namin sa kanya. Kaya MAO yung sumagot. Kailangan sumagot dahil sa kanila yung nakapatungkol. Para malaman namin yung una, malaman yung naka-include na sa RSBSA. Pangalawa, yun yung kung ano ba yung pupwede nilang maitulong sa amin. Dahil nga sa alam naman nila na mahigit isang dekada na yung problema ng manggagawang bukid na nawalan kami ng hanap buhay. Dahil hanggang sa ngayon, wala pang tulong na nanggagaling sa taas, maski sa LGU, wala kaming natatanggap. Nagpunta kami sa opisina ni Mayor. At doon ay nakaharap namin yung <clears throat> MAO, pati yung galing sa probinsya na nakasama nila na humarap sa amin. At doon nga, sinabi namin yung aming kalagayan na latag namin sa kanila. Kaya lang, walang maisagot dahil hindi. Ang papel lang nila, kung ano yung bumababa, siya lang yung trabaho nila.
Ano ngayon ang panawagan mo o mensahe mo dito sa ating LGU at saka sa Department of Agriculture?
Ang hiling lang namin sa ating kagalang-galang na mayor ay matulungan kami, maging priority sa mga intervention na galing sa kanila.
Manawagan na lang po kami na <laughs> kay Mayor na sana matulungan kami. Mas lalo na doon sa ahensya ng DA saka sa MAO. Malaking maitutulong niyo sa amin, Mayor. Kung mabigyan kami ng priority na matulungan niyo kami sa mga intervention ng MAO saka sa DA.
Ano-ano ba yung mga intervention na nakikita mo makakatulong sa inyo?
Sa kabuhayan po na pangmatagalan para makatulong po sa aming mga Manggagawang bukid na nawalan ng hanap buhay. Kung may ayuda po yung magsasaka, kailangan po meron din kaming mga manggagawang bukid.
Bakit mo naman nasabi na dapat bilang farm worker, meron din kayong ayuda, kagaya ng mga magsasaka?
Eh kasi po kami po yung talagang gumagawa sa bukid. Kung wala po kami, wala din po silang aanihin. Makita man lang nila kung ano po yung hirap namin sa bukid.